Magandang umaga sa inyo, mga amigo. So for today's video, tayo ngayon ay luluwas ng Manila. So, para hanap buhay naman kasi mga nakaraan tayo ay namasyal. And ngayon naman, tayo naman ay hanap buhay naman ang ating lakad ngayon. So luluwas kami ng Maynila.
So mga amigo, dito na tayo ngayon sa area ng aming pupuntahan. Dito sa gawing Metro Manila, sa gawing Tondo. O, pipick up lang ta kami ng aming mga gawa. Then ito, paparada tayo saglit para antayin yung aking asawa na kausap niya yung aming customer. Then after nito, uwi na. Nandito na tayo ngayon sa may Moriones, sa mga gawing pier. Tayo ngayon ay pauwi na mga amigo. At dito tayo dadaan naman sa pier at akyat tayo ng Harbor Link papuntang NLEX. So dito tayo dadaan kasi mas mabilis dito kapag pauwi. Pag akyat natin ng Harbor Link, diretso na yan hanggang NLEX, papuntang Bulacan. Pero kakain muna kami ng aking asawa at nagugutom na raw siya.
Mga amigo, andito na tayo sa may NLEX, malapit na tayo sa Marilao exit, pero dadaan muna kami ng gasolinahan dito sa Petron Marilao para kumain. So ito na, pasok muna tayo.
But for the meantime, let's get you back to the music. Spirit again.
Bike. Ito pala yung Burger King. Doon tayo pumarada. Uy! Lumampas ako. Ah, meron doon. Bilis ko kasi. Nasa likod. Just you and I. Say goodbye.
Laki naman ng katawan ng ba?
So what's up mga amigo? Dito tayo ngayon sa kilometer 23 sa Petron NLEX. So dito kami magla-lunch ng aking mahal na asawa. So pauwi na rin kasi kami. Nandito na kami sa may Bulacan. So dito masarap. Minsan dito kami tumatambay din. Ayan, sa may Starbucks. Ayan mga amigo. Ayan, Starbucks. So dito muna tayo sa Petron Marilao. Yan. Kakain tayo dito sa may Burger King. Ayan, NLEX. Dito type ng aking mahal na asawa kumain sa Burger King. Sarap naman talaga itong Burger King ito. Ayan.
Kain muna kami mga amigo. So ito, balik lang ako ng sasakyan. Kunin ko lang yung aking Petron card para maganda yung ating CR doon sa aircon. So, kilometer 23. Petron. Dumi ni Rex. Pag-CR. So kinuha lang natin itong card para meron tayong privilege makapag-CR sa magandang CR. Yung aircon. Yun yung sa kabila. Gusto kami kumain. Umihi ka na? Kaya asawa ko. Asawa ko. Dito. Ihi ako eh. Kaya na kinuha ko na yung sasakyan. Saan na ba yung CR? Dito sa likod na to, dito kami nagtatambay. Unwind. Masarap din tumambay dito mamaya. Pag hindi umulan, magtatambay tayo dyan. Eh.
So ito mga amigo, tapos na tayong kumain, nakapag-CR na. So, diretso na tayo uwi. So see you on my next video mga amigo. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at hit nyo yung notification bell para lagi kayong updated sa aming mga video. At huwag niyo kalimutan mag-like and share. So see you mga amigo. Ingat. All goods.